Let me handle this. Paos ang kanyang tinig habang sinimula na muling buksan ang butones ng polo ng binata. Hindi makagalaw si Luke at talagang ayaw nitong gumalaw. Basta nakatitig lang ito sa mukha ni Avery, sa mga mata, sa mga labing namumula. Tuluyang nabuksan ang polo nito. Nahantad ang malapad na dibdib ng binata. I love you, Luke. Nagsimulang humaplos ang palad ni Avery sa dibdib nito. Dumadama, pumipisil. Don't give yourself a hard time. Marahang dumausdos pababa sa may sikmura nito ang kanyang palad. Humaplos sa maliliit na balahibong naroon. Saka mapangahas na muling itinuloy ang pagtatanggal ng sinturon. Muling napahingal si Luke, napapalunok habang kuyom ang kamao. I'm all yours, promise. Hindi ka magsisisi. Saka tuluyang nabuksan ng mapangahas niyang mga daliri ang zipper ng pantalon nito. Shit! Mahinang mura ni Luke. Pero hindi nag-abalang namigil ang kamay nito. Napangiti naman si Avery. Pagkuwa'y naglambitin siya sa leeg nito at hinayaang magkadikit ang mga hubad nilang dibdib. Kiss me, Luke. Kiss me. Promise you won't regret any single minute of making love with me. Saka siya tumingkayad upang maglapat ang mga labi niya. Damn you, Avery. Damn you. At sa pagkabigla ng dalaga, humapit sa kanyang bewang ang isang braso ni Luke. Kasunod na yun ay kinumumos ng mga labi nito ang mga labi niya. Marahas ang halik, parang galit at gigil na gigil, tila nagpaparusa. Gustong manakit, parang gusto rin sakalin ng mga braso nito ang kanyang katawan sa sobrang higpit ng mga yakap sa kanya. Pero balewala iyon kay Avery kahit namamanhid na ang kanyang mga labi at lihim talaga siyang nasasaktan sa pananalakay nito. She kissed him back pero sa paraang masuyo at punong-puno ng pagmamahal. Kalaunan tila napagod si Luke sa marahas na pananalakay. Nagbago ang paraan ng paghalik nito sa kanya. Naging masuyo, magaan ang galaw ng mga labi, habang ang mga brasong nakayapos sa kanya ay hindi na nananakal. Bahagya na iyong lumuwag. Gustong maiyak ni Avery, alam ng dalaga. Nagising na niya ang lahat ng sensualidad sa pagkatao ni Luke at hindi siya papayag na magbago pa ang isip nito. Nagmagising pa ito sa kahibangan. Gagawin niya ang lahat para tuluyan itong makahulagpos sa pagpipigil. Ang kanyang palad ay muling humaplos sa katawan nito. Mapangahas na pumaloob sa bukas na pitong pantalon. May nais na abutin ang kanyang palad. Ikulong doon. Sambahin at tuluyang gisingin. Avery, wag. Pero muling pumigil sa kamay niya ang kamay ni Luke at tinigil ang paghalik sa kanya. Luke, please. Gusto na niyang maiyak. Muli siyang nakadama ng takot na baka magbago ang isip nito.
Huwag mong gawin yan. Hayaan mo ako ang tumapos ng sinimulan mo. Hindi mo na kailangang magpakababa, Avery. I love you. Mahal na mahal kita. Hayaan mong ipadama ko sa'yo kung gaano kita sinasamba. Pagkawika niyon, muling naniil ng halik ang mga labi nito sa kanyang mga labi. Matagal, mapusok at masuyo. Maya-maya ay iniwan nito ang mga labi ng dalaga. Pinadaosdos ang mga pinong halik sa kanyang leeg, patungo sa gitna ng dibdib. Pagkuway naglakbay patungo sa isang dibdib, habang ang isa pa ay sinamba ang palad nito. Hinaplos, dinama at pinisil. Napapikit na lang si Avery. Ang kaluwalhatiang inihatid ng mga sensasyong binubuhay sa kanyang katawan ang ginagawa ni Luke ay kay hirap pakitunguhan. Ngunit hindi naman niya gustong matapos. At ang ligayang inihatid sa kanyang puso ng mga katagang binigkas nito ay tila kay sarap namnamin, kagaya ng pagnamnam niya sa ginagawa ng mga labi ni Luke ngayon. It was his lips, gently kissing and sucking her. Luke, bahagya niyang naitulak sa balikat ang binata na sa kanyang pagkagulat ay nagawa na palang hilahin pababa ang maliit na tilang tumatabing sa kanyang kaangkinan na ngayon ay siya namang sinasamba ng mga labi nito habang bahagyang nakaluhod na tila ba nagdarasal sa kanya. Luke, stop it. Marahan niyang ikinulong sa mga palad ang mukha nito upang magtama ang mga mata nila. No, I won't stop. Isang simpleng ngunit pilyong ngiti at bahagyang iling lang ang itinugon nito sa kanya. This is my way of loving a woman like you. I love you, Avery. Sinasamba kita. Saka nagpatuloy ito sa ginagawa. Napakagat-labi na lang siya at pagkuway muling napapikit. Hinayaan na lang ito sa mga nais gawin. Maya-maya ay naramdaman niya na hinihila na siya nitong pahiga sa carpeted na sahig. Napakurap si Avery sa bahaging iyon ng pagbabalik tanaw sa nakaraan dahil sa malakas na tunog ng kanyang cellphone. Pero hindi iyon inintindi ng dalaga. Patuloy sa pag-antak ang kanyang kalooban dahil iniwan siya ni Luke. Luke, mula noon hanggang ngayon, hindi ko pa rin nahahanap ang kasagutan ng tanong kung bakit napakabilis nang makapasok sa puso ko. Parang yagit lang na pinalis ng presensya mo si Gilyar mula sa lugar niya sa loob ng dibdib ko. Pero ikaw, sino na ang magtataboy sa iyo mula sa puso ko? Muling napakurap si Avery nang muling marinig ang tunog ng kanyang cellphone. Si Papa, tumatawag na naman. Iniisip niya kung dapat pang sagutin o yun o huwag na lang. Hello? Where have you been, Avery? Ano ba talagang ginagawa mo sa buhay mo? Kagabi ang engagement party niyo ni Ulysses. Bakit nawala ka? Pa, ikaw lang na ay may gusto na pakasal ako sa kanya. Gayon, kaya pinahiya mo ako sa mga bisita natin, ganun ba? I've told you, hindi ako papayag sa engagement party. Pero itinuloy mo, Papa.
Tigilan mo na ako. Hindi ko mahal si Ulysses o ang kahit na sinong gusto mo para sa akin. I have my own life to live. Mahirap bang intindihin yun? Mahirap. Dahil sinasabi ko na sa'yo, kung isang kagaya lang ng abogadong pulpul na si Luke ang makukuha mo, talagang hindi ko yun matatanggap. I love him. Love? Ha? Ano bang maipagmamalaki na ng lalaking yan, ha? Ang maliit niyang opisina, ang pagiging abogado niya ng mahihirap, ang pagiging misteryoso ng kanyang pagkatao, ha? At hindi mo ba ako naiintindihan? Bastos ang lalaking iyon. Masyadong ragmanamit. Sinong maniniwala na abogado siya? Ako pa, si Luke ang mahal ko at siya lang ang mamahalin ko. Sa kanya lang ako pakakasal. Yun lang at ini-off na niya ang kanyang cellphone. Nang uli iyong magring ay tuluyan niyang ini-off ang power niyon para hindi na makatawag ang ama. Hindi, hindi ako papayag na iwanan mo ako, Luke. Ikaw ang nagsimula nito. Ipinadama mo sa akin paano magmahal ng totoo, kung paano mahalin, kung paano maging maligaya ang totoong masaya. Hindi ako papayag na maiwan sa isang tabi. Gagawa ako ng paraan. Kung wala ka mang sinabi sa akin kung saan ako pupunta, ako mismo ang tutuklas niyon. Kaya sa halip na lisanin ang condo unit ni Luke, sinimula ni Avery na maghalughog sa mga gamit to. Labag man iyon sa kagandahang asal. Who cares? All is fair in love and war. Inistrong kaniya ang drawer na bakal hanggang sa makakita siya ng bagay na pwedeng magbigay ng liwanag sa kanya. Isang maliit na diary ang nasa ilalim ng mga papeles ni Luke ang hawak niya ngayon. Sinimulang basahin ni Avery ang mga nakatala roon. Buhat sa kinapaparadahan ng kanyang kotse, tanaw ni Luke ang bawat galaw ni Zacarias sa maluwag na looban na iyon dahil gawa sa rehas na bakal ang bakod niyon. Tama nga pala ang report ni Henry. May ibinabahay dito sa kabisera ang sukab na ito. Talagang walang hiya. Hindi bale, bilang na ang araw mo. Nagpatuloy sa pagmamasid si Luke sa amain. Papa, uwian mo kami ha. Malambing na wika ng batang babae na tumatakbo mula sa loob ng bahay. Oh yes, iha. Don't worry, uuwian kita ha. Tuwang kinarga pa ni Zacarias ang bata na may walong taon ng edad. Nakuyom ni Luke ang kamao. Kanino kayang pera ang ginagasta mo? Siguradong pera yan ng ama ko. Sige lang magpakasawa ka. Isasama ko sa hukay mo ang perang pinag-imbutan mo. At sa patuloy na pagmamasid ni Luke sa nakahilerang eksenang yun, hindi niya napigilan ang daloy ng mga alaala ng malupit na kahapon. Ano? Hindi ka ba lalabas dyan ha? Galit na sigaw ni Zacarias habang kinakalampag ang pinto ng silid ng batang si Luke. Zacarias, ano ka ba? Tigilan mo na ang anak ko. Takot na takot na siya sa'yo. Umiiyak na wika ni Dolores. Ah, leche ka. Gigil na ang babae naman ang naharap niya. Kaya lumalaki ang ulo niyang anak mo. Palagi kang nakakontra sa pagdisiplina ko sa kanya. Anong gusto mo? Lumaking gago yan na kagaya ni Marcos na nagawa kang layasan dahil lang hindi mo sinunod ang gusto niya na huwag kang pakasal sa akin ha.
Pero hindi na disiplina ang ginagawa mo. Sinasaktan mo siya ng walang dahilan. Tinotorture mo siya. Ginagawang katuwaan. At sinong may sabi sa'yo niyan, ha? Gigil nitong pinisil ang magkabilang pisngi ng babae at isinadlak sa dingding. Aray, Zacarias, nasasaktan ako. Talagang masasaktan ka dahil gaga ka. Konsentidora. Pagsabihan mo yung anak mo, ha? Kapag hindi ako nakapagpigil dyan, itatali ko yan sa puno ng langgam. Padaskol nitong binitiwan ang pisngi ng asawa at nagdagdadabog na naungan. Napaiyak na lang si Dolores. Tila basang sisiw na nayakap ang sarili. Maya-maya ay humakbang ito palapit sa pinto ng silid ni Luke. Anak, labas ka na riyan. Umalis na ang tiyo Zacarias mo. Pero namula na sa kakakatok ang kamay ng ginang ay hindi nag-abalang magbukas ng pinto si Luke. Nakaupo lang siya sa likod ng pinto, yakap ang sarili. Tigmak ang luha sa mga mata ng bata na halos ay hindi na gumagaling ang mga pasa sa katawan dahil sa paulit-ulit na pananakit sa kanya ni Zacarias. Sintron, hanger, latigo sa kabayo, kung minsan ay matigas na kahoy o kahit walis, ipinapalo sa kanya basta nahawakan. Ayoko na rito. Hindi na ako tatagal dito. Kapag hindi pa ako umalis dito, baka nga mapatay ako ni Tiyo Zacarias. Hindi alam ni Mama, madalas akong dalhin ni Tiyo sa gubat para gawing katuwaan ng mga tauhan niya. Inilulublob niya ako sa tubig, nilulunod. Kapag hirap na hirap na akong huminga, ay saka lang ako iaahon. Napakasama niya. Apat na taon na akong nagdurusa. Ayoko na. Hahanapin ko si Kuya Marcos. Magkatulong namin gagantihan ang Zacarias na iyon. At isang gabi, isinakatuparan ni Luke ang plano. Mama, paalam. Bulong ni Luke habang nakamasid sa natutulog na ina. Mahal kita, pero mas mahal mo si Zacarias. Wala kang magawa para sa akin. Sana kapag wala na ako, tigilan niya ang pananakit sa'yo. Sana abutan pa kitang buhay kapag kaya ko ng labanan ng taong yun. Pag ay maingat na siyang lumabas ng silid na iyon. At sumunod na pinto, pinuntahan ni Dal- Luke ay ang silid ni Saison na noon ay pitong taon. Himbing na himbing ang bunsong kapatid, walang kamalay-malay sa nagaganap. Babalikan ka namin ni Kuya Cyrus. Marcos, Saison, kaming mag-aalaga sa'yo. Hindi ka naman masyadong sinasaktan ni Zacarias. Sana hanggang sa paglaki mo ay ganun. Sana makilala at matanggap mo pa kami kapag nagbalik na kami ni Kuya. Isang masuyong halik sa noo ang ginawa ni Luke sa bata at tuluyan ang lumabas ng silid na iyon. Ilang sandali pa, pumasok na siya sa library. Doon siya dadaan palabas ng bilya. Matagal na niyang alam ang lihim na lagusan na dinaanan ng kanyang kuya Marcos noong tumakas ito. Nagulat siya noong unang matuklasan ang lagusan at ang kuweba ay sa likod ng talon. Kalaunan natuklasan niya kung para saan ang natuklasang lugar. Para sa kaligtasan niya sa kalupitan minsan ni Zacarias. Kapag alam kasi niyang uuwi ng lasing ang amain, agad na siyang nagtatago sa kuwebang iyon at bumabalik lang sa kanyang silid kapag tulog na ito o kaya ay nakalis na ulit.
Matapos itulak ang malaking shelf ng mga libro, ay pumakabila na siya roon at hiniling palabas ang pinto. Tinalunto niya ang makitid at madilim na lagusan na tanging sulo lang ang tumatanglaw sa paligid. Sa mga kalupitang dinanas ng bata sa kamay ni Zacarias sa nakalipas na apat na taon ng pagtitiis, ngayon ay nawala na ang takot niya sa dilim. Nang sapitin niya ni Luke ang kuweba, saglit niyang pinuntahan ang isa pang natuklasan niyang nakaimbak doon. Ang mga bara ng ginto, mga coins, kutsara, baso at iba pang gamit na gawa sa ginto. Ngayon ay kailangan niyang kumuha ng mababaon mula roon. Alam niya ang kapatid na si Marcos ay kumuha rin ng baga o ginto nang umalis ito noon. Ngayon ay siya naman. Pero hindi siya kukuha ng sobra. Sapat lang para mabuhay siya sa kung saan man siya naipadpad ng kapalaran. Saka na niya babalikan ng iba.